Good day! Magandang araw po sa inyo. Paano magpatubo ng ubas na may buto? Ayan po. Kumuha po kayo ng canister. Kunin po ninyo yung buto ng ubas. Tapos ilagay niyo sa canister. May tissue. Tapos babasain po ninyo ang tissue. Ayan po. Pag nakuha na po ninyo yung buto sa ubas, lalagay po ninyo sa canister, tissue. Tapos, matapos pong basain, ay takpan po natin ng tissue din. Ayan po. Tapos, tatak tatakip natin yung canister. Takip ng canister. Buksan po, ten days. May tubo na po yan. Thank you for watching. Salamat sa inyong panonood.